Magandang gabi sa mga kapatid ko sa mga espiritual at kapwa manggagamot. Uh, may ipapakita lang ako sa inyo na mga gamit na mga material na mga kagamitan na pwedeng gamitin na pangproteksyon at pangpaswerte sa trabaho man o sa hanap buhay. Uh, ito mga kapatid, ang mutya po ng suso natin mga kapatid na naging bato. Uh, magandang itangan sa negosyo or hanap buhay, trabaho kung meron po tayong uh, trabaho at para mabilis po tayo makahanap ng trabaho. Sipagin lang po natin, sabayan lang po natin ng sipag mga kapatid. At ito po yung sapatos po na uh, ipo-ipo siya na sapatos. Mayroong siyang uh, palatandaan mga kapatid. Yan. Pangpaswerte din ito mga kapatid sa lakad. Kung may lakad po tayo na medyo malayo at meron tayong mga transaction ay magandang itong itangan mga kapatid. Maganda ito itangan pagka tayo'y naglalakbay at kung meron tayong importanteng pinoproseso na papeles para mabilis matapos ang ating suliranin sa buong araw. At ito mga kapatid ay isang uh, librito na sirado mga kapatid. Isang librito mga kapatid na maliit. Pero mga kapatid ay bato po ito mga kapatid. Bato ito mga kapatid. Yan. Sirado siya mga kapatid. Yan. Isang librito po na bato. Maganda din to mga kapatid, uh, pang ano to, uh, protection. Uh, pwede nyong magamit to mga kapatid sa um, magandang gamitin na sa oras ng disgrasya o sa oras ng kapahamakan ay kusa po itong gagana mga kapatid. Kusa po itong kikilos. Ang kailangan lang po ay ang iyong pagtitiwala mga kapatid. At uh, ito'y kusang gagana at Nangyayari po talaga yan mga kapatid ng biglaan na aksidente ay doon nyo po makikita yung kanyang uh, bisa. Kusa po yung kumikilos mga kapatid yung mga material na gamit. Uh, sapagkat uh, buhay na po yan sila mga kapatid. <clears throat> Hindi po pareha sa mga uh, spiritual ay kailangan mo pang dasalin mga kapatid. Kusa pong gagana mga kapatid. <clears throat> Yan po ay tagatak po mga kapatid. Yan, isang tagatak po na